Ang pagbibigay ng edukasyon ay isang pangunahing responsibilidad ng pamilya o sa pamamagitan ng tamang edukasyon. Ang pananampalataya ay nagbibigay lakas at gabay sa ating pamilya sa pamamagitan ng pagsama-sama sa panalangin at mga gawain ng simbahan. Naituturo natin sa ating mga anak ang kahalagahan ng pananampalataya sa kanilang. Sa bawat hakbang na ginagawa ng ating mga anak, mahalaga ang ating paggabay. Tinutulungan natin silang makilala ang tama at mali. Sa ganitong paraan, magiging responsable silang mga individual. Ang pagbibigay ng edukasyon ay isang pangunahing responsibilidad ng pamilya o sa pamamagitan ng tamang edukasyon, nabibigyan natin ang ating mga anak ng kaalaman at kakayahan upang makamit ang kanilang mga pangarap.